Roberto? Nakita mo ba si Peaches? Roberto, anong ginawa mo kay Peaches? Anong ginawa mo sa aso? Aminin mo sa akin. Pinatay mo si Peaches. Pinatay mo siya dahil galit ka kay Felix. Sa akin lang naman, kung galit ka kay Felix, bakit kailangan mo pang idamay yung kawawang aso? Hindi yun si Felix! Wala siya dito! Hindi pa ba sapat yung ginawa mo pagdidiin sa kanya para masiguro makukulong siya at masolo mo na si Melissa?
Ano ang ibig niyo sabihin? Ano ho yung sinasabi niyong idiniin ko si Felix? Bakit niyo ho nasabi yun?
Ang ibig kong sabihin, yung mga tulong na binigay mo kay Melissa para sa kaso. Yung pagbibigay mo ng suporta sa kanya nung kailangan-kailangan kanya. Yun lang sapat na para tumanaw kami ng utang na loob sa'yo. At tumatanaw kami noon. At yun din ang dahilan para tuluyan niya na makalimutan si Felix.
Ginawa ko yun hindi para masolo si Melissa. Wala nga akong hinintay na kapalit sa mga pagtulong ko sa kanya. At kahit hindi ako nakialam sa kaso ni Felix, sigurado naman ako makukulong siya dahil masama siyang tao.
Oo, masamang tao si Felix dahil sa mga kasalanan na ginawa niya noon. Pero inamin niya yun at pinagbabayaran niya ngayon. Ang nakakatakot lang, yung mga taong masasama, pero hindi nila alam na masama sila.
Ako ba ang tinutukoy ninyo? Hindi ako nang rape sa anak ninyo. Hindi ako masamang tao rito.
Sa totoo lang, hindi ko na alam kung sino sa inyong dalawa ni Felix ang mas masamang tao!